galakar kapos nakonid James ni Dandan Del Bolingo Del Bolingo galakar Castillo Black Mali same ball sa good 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 good, good. Bolingo Del Bolingo esaga esaga Ramirez Ramirez Race, Ramirez, na pwede, nakakakao, ay sidestep po. Wala, nakao ni Ramirez. O, Ramirez. Kupit ka ba yun? Suka, sasa. sa, sa sa, o, yes, ni Santos. Case, Al Santos! Case, Piece of cake by Santos. Ah. Castillo. Ang mga, mga, mga pula kabayo. Ang mga pula. Castillo, Taboy ka, boy, Galagat galaga, Fix Wala. Ako pa rin ni Castillo. Wala. Kesala, baro po ng Santos. Santos. Nagmamagali. Kayuan na kayo. Kayo umali. Umali. Of faith. Sabay, umali. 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 Cowboy. Ah last stats. And 40. And 45. Cowboy! Three points! Mr. MVP in the season four? Bijen. Bijen Malik. It's a traveling call by. Dribble the ball

Bidens, Santos, Bidens, Bidens, wala, rebound by Galagat, Galagat, Miguel Bolingo, Miguel Bolingo, Tandan, ay may nakuwang foul, foul by number, number 8, by Gangan. Walang palitan. Oh, Walang foul sa team, ano may premium. Sa'yo paglilinis. Restro, wala. Wala.

wala kasing luto eh, santos, santos. <laughs> <laughs> <Ay, basket. laughs> santos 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 po oh, bu malala anskalas santos hindi oh, na santos ay lahat salamat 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 salamat

del bolingo oy pama talo aywal pass to Jesse boy kuku Santos maswento Ramirez Ramirez nagkarana crush Ramirez wala nakwapa ni Ramirez wala sa Ramirez sablay pa rin ay sab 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 sab

Santos uli ni Santos. Santos, malak trobas na ni Bob. Giset, Cira. Pastigyo tunggalugar, galugar boy pasok. boy. seconds. Orden to shoot. Umali na kalusot. of shot tayo umali. Gusto yung pangalawa. 25 seconds. 23 seconds. 20 seconds. Double. 15 seconds. Okay, baser na lang maririnig. 10 seconds. 5 seconds. Ay, sayang! É no primeiro quarto, três games.